Magandang umaga sa ating lahat, mga kaibigan. Happy Sabbath sa ating lahat. Sa umagang ito, sa dalawang bersikulo dito sa John 5 verse 24 hanggang 25. Ito yung ating matutunghayan. Katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo na siya na nakikinig sa aking salita at nananampalataya sa kanya na nagsugo sa akin ay may walang hanggang buhay at hindi makararating sa kahatulan, kundi inilipat na mula sa kamatayan tungo sa buhay. Sa 25, katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang oras ay dumarating at ngayon na nga na maririnig ng mga patay ang tinig ng anak ng Ama, si Yahweh, at sila na makaririnig ay mabubuhay. Nabasa natin, mga kaibigan at mga kababayan, ang salita ng Panginoon mismo, ng kanyang ministry, na napakahiwaga na kung saan kung tayo ay makikinig sa kanyang salita, tayo ay mabubuhay. At hindi lang natin pinakikinggan yung kanyang salita, kundi ang salita na nagsugo sa kanya kung saan yun yung Ama. At hindi na tayo aabot doon sa paghahatol, kundi inilipat na tayo sa buhay. At sinasabi naman dito sa 25, verse 25 na ang mga patay ay makakarinig. At sa oras na sila ay makarinig, sila ay mabubuhay. Hindi literal na patay ang ibig sabihin ng ating Panginoon. Kaya lang ikaw, kapatid o kaibigan, mga kababayan, kung wala kang ginagawa sa iyong pananampalataya, nananampalataya ka lang kundi hindi mo ginagawa ang sinasalita ng Panginoon, ito ay nagreresulta ng patay. Walang silbi. Kaya kung hindi ka gumagawa, hindi ka nagpapahinga sa araw ng Sabat, hindi mo ginagawa ang kalooban ng Panginoon, bagaman naiisip mo, yan ay patay sa Espiritu. Walang kwentang pananampalataya sapagkat hindi mo inisinasabuhay ang pananampalataya. Kaya ang sabi ng Panginoon, yung paghuhukom niya dapat natin paghandaan na hindi tayo umabot doon. Alam niyo yung paghuhukom, kahit sabihin na natin na ikaw ay not guilty, nakakabahala pa rin na ikaw ay haharap doon sa hukuman, lalo na ng hukuman ng Panginoon. Kaya ngayon pa lang, sa pakarinig mo ng salita ng ating Panginoon, Ang sabi ng Panginoon, ang siyang nananampalataya ay mabubuhay. Mayroon tayong assurance na kung tayo ay patuloy na sumunod sa kanyang kalooban at gawin ang kanyang mga kautusan at kalooban, hindi na tayo darating sa punto na tayo ay kakabahan doon sa mga paghahatol ng Panginoon na kanyang ihahatol doon sa mga makasalanan. Kaya mga kaibigan, tayo ay naghahanda sa ating buhay na hindi tayo hatulan ng Panginoon sapagkat ang kanyang hatol ay nakakikilabot doon sa impyerno. Kaya para sa atin mga kaibigan, gawin natin ang kalooban ng Panginoon at huwag tayong mag-atubili. Kung ano ang iyong narinig, gawin mo at sundin ang kanyang mga sinasalita. Magandang umaga sa ating lahat at happy, happy Sabbath mga kapatid.